po kami ngayon sa ano is yung daet to. Mamaya kami magda-drama po. Mali kami. Mali kami. And guys, papakain din ulit kasi. Nagkamali kami ng... ano. Nagkamali kami nang Pero sa to So nandito tayo first time natin dito sa Daet, SM Daet Ayan. Camarines Ayan, guys sa akong pagpunta, pa, ano? Pamarinisor, ito? Pamarinisor. Ah, uh, sor pong dahil. Kayo. Ayun, ayun, sor pala po. Pamarinisor. Ah, oo. Oh. Ayan, so, punta po kami dito sa, Ay, ano? Ayun, kaya na kayo ng buwan. Ayun, okay, First time natin dito, guys. First time natin. So, ang daming pa. Ang grabe. Like, Kasi brown, ah. Okay, so, pumunta tayo ng SM, guys. So, ayun, shout out po sa lahat. Ayun, guys. Is... Mas yes, mahaba po yung pila. <makes noise> Dito sa taas? Dito Ito ba pila? So guys, nandito tayo okay. tayo ng walang upuan be. Ma! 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 Hmm. Ma! Take out na lang natin. Sabihin mo na lang kay Tito mo, take out na lang natin. may robot Ha? So yun guys, iti-take out na lang namin yung pagkain namin kasi sobrang dalawin ko ng tao. Si iti-take out mo lang daw? Alam Ha? Doon lang tayo. take out. ka halata ko. floor. tama sa. Send tayo. Magdo. Magdo na lang ba? Makdito. Makdo na lang daw. Eh. Sa isip ko dito, diyan tayo. Dito ulo-ulo dito. Diyan din papalitan na ng strandar. Aw, Na lang tayo. Tama. Ito na lang. Hanap tayo dito ng mga kainan. So, sobrang dami guys ng tao na Jollibee. Wala po kung ano. Walang maupuan. Tara, Elevator. Pupunta po kami guys sa taas. Sobrang dami po ng tao guys.

So, lipat po kami ng ano, lipat kami ng ina namin doon sa taas. Mayroon kami makakainan. Yes. seras po si nga pati unitas pina po ngayon po mong dito po pupunta si kalinga prop dito oh um, pumasok po sa stage yun na nakita ko sa ano niya hindi nila si rina ng ano Parang dito po siya pumasok Parang dito niya binilisan si rina ng ano nang tawag niya ng cellphone. So, ayan guys, sakta tayo doon sa taas. Nauna, nauna po sila sa akin. tignan so, natin guys, mamaya ako uh, kung saan kami pwedeng kakain. So, for the meantime, muna bye muna guys. Balik so, po tayo mamaya guys.